Good morning, Maring! Kamusta kayong lahat? Papunta ako ngayon sa clinic, ENT clinic, kasi may pre-op yung pre-paperwork yata yung <laughs> appointment ko para sa surgery ng mga bata kasi tatanggalin na yung tonsil nila next week. So, kailangan nang i-prepare yung mga dapat kailangan mga paperwork. So, ayan, mag-drive ako ng 35 minutes. Hindi maganda ang panahon ngayon. Sobrang cloudy. 8:49 a.m. na, mga maring. Ayoko nang umulan. Sana hindi umulan kasi hate ko talaga mag-drive na ulan. Uy. Malapit na maubos yung aking gas, maring. Bukas pa ang sweldo ng aking asawa. Siguro magpagas lang ako ng mga $5. $5. <laughs> Kawawa naman, $5 lang yung <clears throat> gasolina. Sige lang. Binigyan niya kasi ako ng panggasolina kahapon. Last 3 days. Nakalimutan ko, maring, na panggasolina pala yon. Hala na ano ko. Nagastos ko, maring. <laughs> Nakalimutan ko na para yun pala yun. Makakapunta pa naman ako at makakabalik. Dito sa dinadrivean ko, hindi naman masyadong busy. Pero pagdating doon, kasi medyo malaking city siya kaysa dito sa amin, 35 minutes away, <clears throat> busy-busy na doon. Ayan yung drive-drivean ko dito sa may lugar namin. Hindi naman nakakatakot drivean kasi wala masyadong sasakyan. Maganda dito mag-practice kasi hindi bumper to bumper yung mga sasakyan. Ayan yung cotton field, cotton farm. Cotton farm yan, mga maring, mga bulak. So walang sun ngayon. Sobrang cloudy. Sana hindi umulan kasi pag uulan, may daan kasi dito na bumabaha. At saka kino-close nila, kaya sana naman hindi mangyari. Yung interstate nung weeks ago, sobrang lakas ng ulan, bumaha yung interstate, mga maring, kaya na-close ang interstate. Yan yung yung malaking highway na. Mas malaki pa dito. Tigpo 4 lanes na doon. Na-close. Sobrang traffic kasi bumaha. Sana hindi ko malate. Sabi dito sa GPS ay 9:23 ako dadating. Natagalan pa kasi nagluto pa ako, kumain ako, maring. Hala, nakalimutan ko pa ang aking magdadala sana ako ng inumin na. Kalimutan, maring. Ready na sanang umalis ay saka naman magsi-CR. Yan tuloy. Nakalimutan ang dapat dalhin.
Nandito na tayo, Maring. It's 9:27. 3 minutes na lang. Malalate na tayo. Bawal kasi malate dito, Maring, kasi pag malate ka, magbabayad ka ng $50. Oh my goodness. Buti lang naka-ano tayo. Naka, ano pa, apas. <laughs> See you later, mga Maring. I am done, mga Maring. Sobrang dali lang. Nagperma-perma lang ako doon. Pre-op, pang ano ba kung anong dapat gawin before yung surgery. At sino ang dapat tawagan. Ayan. So, nagtanong ako kung magkano ba yung copay. Kung magkano ang babayaran namin, kung covered ba siya sa insurance. So, hindi nila alam. So, tatawagan ko yung ospital kasi yung ospital daw yung ano, yung sa billing nila. Sila yung magbi-bill. Sila yung tatawagan ko. At meron na ring reseta ng gamot. Pupunta ako ngayon sa pharmacy kung pwede ko na ba siyang kunin. Mas magandang kunin na ngayon kasi hindi ako sure na the day ng operation ay nandito yung asawa ko. Possible na ako lang mag-isa kasama ang mga bata. Sana naman nandito siya kasi mahirapan ako, mga Maring. Dalawang bata. Baka kasi may kailangan sa labas. Yung ganun. Diyos ko. Napakahirap. Walang ibang tao. <laughs> Ako lang talaga isa, mga Maring. Sana nandito siya kasi mahirap talaga. Basta ako lang. Dalawang bata. Baka kasi may kailangan yung isa. May kailangan yung doktor para sa isa. Tapos may isa na. Wala, maloloka tayo, mga Maring. So mag-drive muna ako. Titignan ko muna GPS kasi hindi ko alam kung nasaan ang mga street dito. Minsan, akala ko yun na yung exit, hindi pa pala. So, na-miss ang exit. Nagkarag-karag na dayon ko, Maring, kay na natarantan ako. Lalong-lalo na kapag mag-ano, may sasakyan ba sa likod. Tapos mag-change lane na, wa na. Kaya minsan kapag kailangan ko mag-turn right, ay stay na lang talaga ako sa right lane. Hindi na ako magpunta sa left or bahala na, bahala may mahinang sasakyan dyan sa unahan. Hindi ako mag-overtake para hindi ako mahirapan kasi baka malapit na yung exit, eh hindi ako maka-change lane kasi maraming sasakyan. So, better be sure na lang. Nakuha ko na ang gamot ni Lily sa Walmart. So, ganito siya, Maring, oh. Nakaganito yung gamot nila. Tapos may naka-attach na instruction kung anong gawin. Ang mga dapat mga babasahin dyan. So, para kay Riley ay wala sila. So, pupunta ako sa Walker Pharmacy daw. So, hahanapin ko na saan si Walker <laughs> Pharmacy.
Nakikita ko na si Walker Pharmacy. Katabi lang pala sila ni Walmart. So, ayan. Ang sikip dito, Maring. Masikip din yung ano, mga parking lot. Teka lang. So, pupunta tayo dito. Diyos ko, hindi ko alam saan ako i-enter. <laughs> Okay, turn left tayo. Okay, nandito na tayo. Walker Pharmacy. Ay, mag-parking tayo, Maring. Parking, parking. Hindi yata straight yung pag-park ko. Okay ba? <laughs> Struggle yung pag-park. So, titignan ko sa salamin kung nasa loob ba ako ng line. Hala. Sobrang layo ko sa line. Teka lang. So, mag-atras tayo, atras. Okay lang na hindi straight yung pag-park. Basta nasa loob ka lang talaga ng line. Walang problema. Ayan. So, nasa loob naman ako ng line. Hindi naman siya perfect line. Hindi siya perfect na straight talaga ako. Bahala na. Ang laki ng pharmacy, Maring. Walker Pharmacy and Boutique. Kaya pala malaki siya. So, tignan natin magkano ba yung ano, medicine. Yung nabayaran ko sa Walmart, $5. Ay, hindi maganda pakiramdam ko, Maring. Para akong lalagnatin ba? Masakit yung ulo ko. So, wala sila available nito. Kaya, uuwi na lang ako, Maring. Dahil maubos ang gas ko dito maglibot-libot. Hahanapin ko na lang ito doon malapit sa aming mga pharmacy. Baka meron sila. I am home, Maring. Kakain muna ako. Alas 11 na pala, 11:30. Oh, gigutom na ko, Maring. Kunin ko na lang yung ano, yung isang gamot next time. Ngayong weekend siguro. And meron akong rice dito at bagoong. Itong bagoong, oh. Sarap. Ayan, hala, meron pala akong kape dito. Magkape tayo, Maring, at kakain tayo ng rice na may bagoong. Meron akong bagoong at saka yung niluto ko kaninang umaga na patatas na may itlog at bacon. At syempre, hindi mawala ang kape natin, Maring. Kain-kain tayo. Ah, sumakit ang ulo ko. Sumasakit talaga ang ulo ko kapag medyo nalipasan. <laughs> Nalipasan. Nalipasan ng oras sa kain. Konti lang kasi kinain ko nung ano, almusal. Naku, umuulan na sa labas.
Siguro bukas na lang ako magpagas. Pag kasi yung full tank ng sasakyan ay 386 miles. So, makakadrive ako for 386 miles. Pag umabot na yan ng 120, 150, ay nagpapagas na talaga ako. Hindi ko na yan pinapababa pa na uubusin ko talaga. Kaso nga <laughs> ginastos ko, walang hiya talaga. Na ano ko, nakalimutan ko. So, bukas na lang. Sweldo ni ano, ni Sir. Fall Festival ng mga bata bukas, kaya kailangan daw mag-donate ng cookies. So, yan, may mga cookies akong i-repack dito. Yan sila. Dapat daw dalawang cookies sa isang pack kasi dapat naka-individually wrap daw. So, ayan yung gagawin ko mamaya. Buti na lang meron pa ako nitong ano, mga bag. Ilang years na to. 2 years ago yata tong bag na to. <laughs> Ngayon lang magagamit ulit kasi gumawa kasi ako ng ano noon, Oreo Pops. Itong cookies ay s'mores yung flavor niya. Iba't iba sila. May star sprinkled. Tapos meron namang black and orange, vanilla cake cookies. 2 cookies each. Ayan na ang result. Maganda na siya tignan, maring. Para na siyang mamahaling cookies. Kukunin ko na naman yung mga bata, mga maring, mga 2:30. Napakalaking tulong talaga kapag marunong ka nang mag-drive dito kasi hindi na hassle yung pagpunta sa doktor, may appointment ka, may kailangan kang bilhin. Mapupuntahan mo kasi noon, nag-aantay talaga ako sa asawa ko na makauwi. Hassle din para sa kanya kasi kailangan mag-absent sa trabaho pag may appointment. Kailangan niyang mag-absent. Minsan talaga mga maring ay nalilate kami kasi naantay ko pa siya na dumating galing sa trabaho. So ngayon na nakapag-drive na ako, medyo hindi na hassle at nakakapag ano na ako, nag-participate na ako <laughs> sa daan na maano ko na siya. Medyo nasasanay na ako sa pag-drive pero hindi yung sa interstate at saka yung mga malalaking city kagaya ng Atlanta. Hindi ko pa kaya yun kasi napaka-busy doon. So dito lang ako sa malapit sa amin, mga 20 o 30 minutes drive, kaya ko yun. Pero kapag sobrang busy na na city, ay hindi ko pa kaya yun. Siguro one day. Malaking tulong talaga maring iba sa pakiramdam na marunong ka na mag-drive. Kasi kung hindi ka marunong mag-drive dito, feel mo na ano, para kang isolated ka ba? Parang wala kang freedom. Meron namang ano dito, Uber. Siya magbabayad ka, Uber. Tapos, Hindi rin safe kasi baka yung driver ay kahit saan ka baka saan ka dyan i-drop off. Lalo na pag gabi. Lalo na pag may bata dito, kailangan talaga marunong mag-drive, maring. Nagsumikap talaga ako kasi pag nagkasakit, may emergency na. Yung asawa ko hindi kasi yan umuwi everyday. So, alangan naman antayin ko pa siya na 2 or 3 days pa siya makakauwi tapos yung bata nagkasakit. So, nagsumikap talaga ako. Hindi yung asawa ko yung nagturo sa akin kasi sobrang busy niya sa trabaho noon. Pag uwi niya, isang day off lang per week yung previous na trabaho niya. Tapos pag uwi niya, ano na, wala nang time. Pagod siya, pagod. Gigising siya ng alas 3 ng umaga. Uuwi siya ng mga alas 6 na ng gabi. So, konti lang yung tulog niya. Kaya, nagsumikap talaga ako. Yung may-ari ng bahay na to na binabayaran namin, ay siya yung nag-offer siya na turuan ako mag-drive. Nahihiya ako pero grinab ko na yung opportunity. Hindi naman ako nagsabi na turuan mo ako. Siya yung nag-offer kasi nalaman siguro niya sa asawa ko na hindi pa ako marunong mag-drive. So ayan, tinuruan niya ako, maring, nagpakapal muks ako. <laughs> Nagpakapal ako ng mukha, maring. Napakabait naman niya. Ako, hindi naman everyday yung practice namin, hindi, mga siguro twice a week. Tapos mga ilang months din hindi ako nakapag-practice kasi syempre sasakyan niya yung gamit sa pag-practice. May ano siya, minsan busy siya. Kasi wala pa akong sasakyan na akin noon. So hanggang sa nagkaroon kami ng sasakyan, yung old na minivan, second hand na minivan, yun yung pinag-practice ko. Mahirap din kasi para sa akin napakalaki ng minivan. So yun yung pinagpraktisan ko, mga maring. Hanggang sa nagkuha na ako ng driver's license, nakapasa ako. At buti na lang hindi stricto yung nagpapaano sa akin. Sobrang dali lang, lumibot lang ako sa ano ba, neighborhood. Isang ikot lang, yun na. Tapos ang sabi niya, medyo ano pa daw ako sa pagbe-brake nung time na yun. Mga 2 years ago yata. Medyo matigas ako mag-brake, yung hindi pa smooth yung pag-brake ko. Pero, na pinasa niya ako, nakapasa ako. Hanggang sa yun, naglakas loob ako na Ako na mag-isa ang mag-drive. Hanggang sa nagkaroon ako ng bagong sasakyan kasi yung old, lagi siyang nagigiba. Malaking gastos. Tapos, pag nagda-drive ka, kinakabahan ka kung makakapunta pa ka sa pupuntahan mo kasi minsan nag-o-off. Malaking problema. Kaya yun na ano talaga, napilitan kami bumili ng bagong sasakyan para hindi na kami mamroblema at magastusan. Isang beses lang yata ako naka-try mag-drive na kasama ang asawa ko, na ako talaga yung nag-drive. Yun yung first time ko mag-pump ng gas. Sinamahan niya ako, tapos sinabi ko sa kanya, ako ang magda-drive. Para masanay ako na ako lang, mga maring. Isang beses lang talaga kasi pag nandito siya sa bahay, ayaw niya akong ipag-drive. Siya talaga yung nagda-drive. At kung ako naman ang mag-drive, <laughs> ayaw niya talaga. Gusto niya na siya mag-drive. Kasi ayaw niyang maging pasahero siya kasi nasanay daw siya na siya talaga yung driver. So mostly talaga kapag nagda-drive na ako, ako lang talaga mag-isa pag ako ang driver. Ako lang mag-isa or ang mga bata. Hindi rin pala madali mag-drive, no, nakakapagod siya. Nakakapagod siya sa utak at sa mata. Kaya pala na pag nagda-drive talaga, nakakaano talaga siya, parang inaantok ka. Yung ganun. Noon natatakot ako. Natatakot akong pumunta sa mga stores kasi first time ko pa. Hindi ko alam nung gagawin ko. Tapos may mga self-checkout na ikaw yung mag-check out ng mga bilihin mo. Di ko pa alam. Buti na lang at naglakas loob ako na ano ko na siya. Nasanay na ako, maring. Kailangan lang talaga dito ano, pursigido ka na i-push mo talaga yung self mo kasi pag wala na, wala na, matatanggong tayo dito sa ano, sa loob ng bahay. <laughs> Kasi hindi naman madali dito, ano, malungkot dito. Nagpapasalamat talaga ako sa nagturo sa akin na mag-drive. Dahil kung hindi, kung nag-ano lang ako, asa lang ako sa asawa ko na kailan ako niya tuturuan, kailan siya may time. Ah, wala, hanggang ngayon wala, hindi pa ako marunong mag-drive, maring. Kaya kapal-kapal moks talaga. <laughs> Nagpaturo sa ano, hindi ko kakilala. Mabait naman noon siya. Ano siya, may mga apo na siya ba? Siguro mga retired na sila, mga 60 na siguro yun. Ayun, kukunin ko ng mga anak ko sa eskwelahan, mga maring. Sana ay mag-subscribe kayo sa aking YouTube. See you na naman next time sa aking vlog. Mag-ingat kayong lahat. Bye!